Yan mga bro, so magandang araw sa inyong lahat. Meron dumayo dito sa atin na Kawasaki Rouser two twenty. So makinis na makinis pa mga bro. For sale din yan, nasa thirty-five. thirty-five K mga bro. No bro.
Yes, yes.
Yan, baka meron mag baka meron sa inyong gusto mga bro. Marami naghahanap sa atin Rouser one eighty. Ayan, so P M nyo lang ako mga bro kung trip nyo. Wala naman siyang issue eh. Ayan, pero ngayon, ito troubleshoot natin kasi napansin ng may-ari na sabi nung unang gumawa daw, tumataas yung voltahe. So ito troubleshoot natin ang stator at saka rectifier. Nandun lang sa dalawa yon mga bro. Ayan, so bago natin umpisahan yung mga bago pa lang sa ating channel, huwag niyo pong kalimutan mag-subscribe para po lagi kayong updated pag meron po tayong mga videos na mga i-upload. Yan mga bro, so ang Rouser two hundred, two twenty at saka one eighty, so halos magkakamukha. Pero may two twenty na B C U type at may two twenty na non-B C U type. Paano malalaman yon mga bro? Para kunting tips lang or kunting idea sa mga kunting idea sa mga ano natin, sa mga uh, subscribers. Dito mga bro sa head, pag nakakita kayo dito na parang C D I, B C U type yan. Kagaya niyan, ayun oh. O, di ba? Nakikita niyo yung mga bro na puro wires na yan, parang C D I ang itsura. Ibig sabihin, ang motor na ito ay B C U type. Pag sinabing B C U type mga bro, pag sinabing B C U type, ang nagko-control dito sa switch, sensor yan. Kapag kinalas natin yan, puro sensor yan. So three volts lang ang lumalabas dyan mga bro. three to five volts lang. Kita nyo yan oh. Ayan ang tinatawag na B C U mga bro. Ayan. Kung meron nakipagtalo sa atin ito, C D I daw yan. Hindi po C D I yan. Ang C D I niyan ay nandito sa ilalim ng tangke. Pero pag nakita nyo sa head, ayan po ay B C U. Pero hindi yan pag-uusapan natin mga bro. So bago natin kalasin yan, uh, kinalas na nga eh. <laughs> Kalas na yung upuan. So bago natin kalasin, paandarin muna natin, tapos sukatan natin ang actual voltage. Ito pala si bro, taga Santa Cruz yan. Alright. Yan, so gamit tayo mga bro ng multimeter tester. Pero kung wala kayong ganito, gamit kayo ng voltmeter mga bro. So set lang natin ito mga bro sa D C kasi ang battery ay direct current. Ayan. So ganitong symbol, ibig sabihin D C yan mga bro, ano. Ngayon sukatan natin na hindi siya umaandar.
Para sigurado mga bro, step by step tayo. Ayan. So ang battery ni bro, nakapatay. Ang makina twelve point nine. So ang charging mga bro ng mga Kawasaki, kasi nga naka full wave na siya, nasa fourteen dapat, fourteen point three, fourteen point eight. fifteen pwede pa natin i-consider, pero pagka fifteen point five pataas na, nagsi sixteen, seventeen, eighteen, nineteen, hindi na normal yun. Possible na masira yung B C U, lumubo ang battery, tapos pumutok yung mga ilaw. Ganun yan. Bro, pandarin mo nga bro.
Andra natin.
Okay, pandarin mo. Pandarin natin mga bro, tapos sukatan natin. Ayun, ayun o, mandar.
Okay naman pala nangyari.
Okay, baka naglulos lang. Ano, ayaw na. <laughs> Hindi yan, twelve point nine eh.
Nalowot na yata agad.
Pagka twelve point nine, hindi malulubat yan.
Ayaw eh.
Ayun, tinan mo nga yung ano, yun, yun, yun.
Alin? Ah, ito, ito napatay pala.
Ayun. <laughs> Kill switch mga bro.
Ayun.
Ayan. Antayin natin. twelve point eight mga bro. Buhay na ang motor niyan. twelve point nine na. Bro, bera-berahin mo na konti.
Okay natin.
Huwag mo lang, ano, huwag mo lakasan masyado. Ayan, nagte-trace na mga bro. Sige. Sige pa. Sige. Sige pa. Tinitingin natin. O ba, normal to mga bro. Ayan, buhay ang mini driving light, kaya twelve point nine. Pa Asan ang patay na mini driving bro?
Ito, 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 ito.
Yan. Ayan. Tumaas ang mini driving mga bro. Ay, tumaas ang voltmeter. Sige, birahin mo bro. Stable mo yung ano, medyo mataas na minor. Stable mo.
Stable ko.
Yan. Ayan. Sige pa. Oh, tama na. Ganun lang, mga ganun lang. Sige. Ay, wala. Walang sira bro.
Baka mali lang yung sukatan nila.
Sino na? Hindi, minsan nga nangyayari kasi yan bro, sa voltmeter. Ayan. Tester na malapit yan, Sanwa. So, hindi magkakamali yan. Ayan oh. fourteen, sakto lang. Walang sira ang motor mo.
Ibig sabihin, sira yung panukat ng ano.
Sira ang panukat nila. Ngayon,
Ito.
mababa kanina mga bro kasi buhay yung load. Buhay mo, buhayin mo ano, buhayin mo.
Mini driving light.
Ayan. So pagka binuhay ang mini driving light, nabagsak din yan mga bro. Kasi nga nagkakaya ng voltahe. Okay? So walang sira.
Wala palang sira.
Walang sira.
Adi ang paggagawa ko na lang, change oil, o yung gear, magkano ba yan pag ano?
Change oil na lang. Ayun bro ay medyo mahal-mahal. Kasi ang problema nito mga bro, bagaman issue ng rouser yon. Pagka nagpremera, nabalik sa neutral. Possible niya yung spring malambot or yung dulo, yung dulo ng kawit mga bro, naputol na. Pero hindi naman siya hirap i-premiera bro. Hindi siya hirap. Ngayon, subukan ko nga.
Ayan.
Napasok.
Minsan lang nabalik siya ng, ayun, minsan lang bumabalik siya.
Okay, neutral ko eh.
Ano yung neutral mo?
Ayan mga bro. Segunda, tercera, kwarta, quinta. Ay, hindi. Parang okay lang bro ah.
Ha?
Primera. Pero habang tumatakbo na, ganun.
Hindi, di ba? Nandito, andyan to, na-drive, naka-primera, eh, pak, biglang lalagapak, babalik ng neutral.
Ah, uh, yun, ganito na. Yan mga bro.
Ibig, ibig,
Pag fourteen point three, normal yan sa Rouser mga bro. Rouser one three five, Rouser, mga N S, mga N S two hundred, Rouser two twenty, two hundred. Normal charging yan mga bro, walang sira ang ano. Kasi kung may sira yan, dapat C sixteen to or seventeen. So marami na tayo na troubleshoot na Rouser mga bro. Ito normal to. Walang sira ito bro.
ibig sabihin, sira yung, hindi pa.
Pero lumubo na ba ang battery mo? O kaya nga, hindi pa naman pala lumulubo eh. Ulitin natin.
Sira ang suotan nila, ano?
Sila ang panukat.
Kasi, boss, eh,
Ano ang ginamit nila tester din?
oo, kasi may isa pa akong Y T X. Same lang din, sixteen din.
Ayun oh. Wala oh. Kahit dirated mo yan, hindi kakasya.
Hindi, pag bakit, bakit ito nalobat?
Tignan mo.
Nung time na ito, ba't nalobat?
Alin?
Nung time, eh, di ba may charger to?
Parang nalubat. Ilang araw mo hindi ginamit? Ilang araw mo hindi nagamit?
Ilang araw na din nagamit?
Nung nalubat, ang masama niyan, tinatakbo mo ngayon, nalubat. Problema yun. Pero kung nalubat siya na nakatambay, or baka buhay to, naiwan mo. Hindi naman.
Hindi, umano ko eh. Siguro mula dito hanggang pila, tumigil lang ako sa pila, hindi na ulit umandar.
O, nalubat niya. O, baka possible na may nag-short bro.
May ano?
May nag-short na wire.
Ah, ganon.
Yun ang possible nun. Pagwas, pagwas na, pagwas na, yan, isa yun.
Malimit dito eh, sa fuse. Yung fuse, okay lang kaya yung fuse nito, bro. Kasi minsan lumuluwag at sumisip.
Ay, palitan mo na ito bro. Wala na to. Tingnan mo, mainit yan, oh. Kapain mo. Kapain mo, sige, kapain mo. Kapain mo to.
Oo, oh, mainit.
Oh, di ba?
Oo.
Oh, hindi niya kinakaya.
Ibig sabihin, palitan natin.
Ayan mga bro, ha, ito ha, oh. Kapay, ewan ko lang. Kaso hindi nyo makakapay. Sobrang init niya, no. Hindi lang basta, hawakan mo dito bro. Pasunog na yan.
Ah.
Ibig sabihin, yung wire na ito, hindi naman kasi stock.
Oo.
Hindi na to stock.
Hindi nga yung stock bago yun eh.
Oh. Bago to, tapos kaso malamya, hindi niya kakayanin ng charging mga bro. Laki ng battery mo. Oh. Oh.
Sige, yun na lang, boss. Ang ano.
Palit tayo ng ano, kunin mo yung, kunin mo yung fuse doon na pang malakasan.
Para may mapagawa naman ako eh.
<laughs>
Nakakaya tayo pa ako dito, wala akong magagawa.
Hindi bro, lalayin dumadayo dito. Nadayo dito mga Bulacan, puro mga rouser.
Eh.
Malimit ako gumawa ng rouser.
Kaya nga, may nag-offer sa akin eh, sa F B page.
Kaso rouser one three five talaga, pero ganun din naman to. Ano mo? Sige, gamit mo. So mga bro, gagamit tayo ng fuse. So iwasan nyo mga bro gumamit ng ganitong fuse. Ano, siguro kung mga one ten c c tapos wala kayong load, pwede. Eh malamya, may mini driving light ka pa. So twenty watts ang mini driving plus twenty watts. Eh di forty watts yun. Tapos ganito ang fuse nyo. Manginginit nga yan. Ayun, ang init na bro. So paano kung tinatakbo mo ito na malayo?
Kaya pala yun, oh.
Wala na.
Kabog, no?
Possible na masunog nga ito, malulusaw to. Okay, patayin mo na bro.
Patay ko na. Basta okay naman yung sa charger, no?
Oo, kita mo naman eh, fourteen eh.
Puti, puti, pinabibili ako ng charger, nag-inquire ako, dalawang libo.
<laughs> Mahal to. Kaya kaya sabi ko sa'yo, troubleshoot muna.
Puta talaga, may nagturo sa akin dito.
Ito mga bro, papalitan natin kasi hindi na rin naman to stock. Tingnan natin ang pagkadali. Tapos mga bro, pagka ganito, lalong-lalo na main ng battery, kailangan nakahinang talaga yan, ano? Hindi yung mga splice-splice lang na ganito. Oh! Bago yan ah!
Bagong hiraw.
Ito mga bro, ang Coco Martin ng Victoria. Okay, palitan muna natin.
Don, anong tube sir?
Oh.
Yung
Maliliit lang kasi niyan bro, tingnan mo. Maliliit lang.
ah, maliliit. Hindi ko pa na mabalik mo akin eh.
Balik ko na ngayon habang wala akong ginagawa. Yan mga bro, so napalitan na natin ng bagong fuse. Yan. So malaki yung battery mga bro. Gumamit kayo ng tamang amperahe ng fuse. So pinalitan natin siya ng twenty. Para tayong fifteen. So pwede yan. Wag naman yung ten mga bro kasi tingnan mo, wala naman siyang nakatap dito na wala siyang nakatap na wire papunta dun sa mini driving. So ibig sabihin, kumuha ng accessory yung mini driving sa accessory wires niya. Hindi papunta ng battery. So tataas ngayon yung load ng motor. Kaya umiinit mga bro yung fuse na. Nasaan yung fuse? Wala na. Umi patingin niya bro.
Ay, ito, ito, ito.
Kaya umiinit yung fuse. Ito. Iniipas kasi ng mga wire oh. Tapos ten amperes lang. So sablay yan mga bro ano. Pag kikinompute nyo yung load nun, sala yung amperahe ng fuse. So kaya palitan natin ng bago. Bago tsaka mas malaki. Para hindi siya umiinit. Yan, pinahawakan ko sa may-ari, umiinit talaga. Okay, so ngayon naman walang problema yung charging ano mga bro. Ang mali lang dito kasi pinatest na ni bro sa mekaniko din. Ang mali lang doon yung tester. Nagkakamali rin kasi mga bro yung tester. <laughs> Ay, yung volt, voltmeter.
Ah, mamaya. Ah, eh, pasukat ulit ako ng pasok ng kunin ko ng battery mamaya, ha?
Voltmeter. Oo, sige. Sige, kahit ano yun, dito kita naman eh.
Okay, okay, okay naman pala.
Yan. Okay mga bro, so siguro hanggang dito lang yung video natin. Tapos i-change na lang natin. Na-postpone yung video natin. Tuturuan ko sana kayo kung paano mag-troubleshoot ng stator tsaka ng regulator rectifier para ma-pinpoint natin kung ano talaga yung sira. Kasi mahirap yan. Kaninang umaga, mayroong pumunta dito na T M X one two five. May dala siyang tatlong C D I. Tatlong C D I, ah, daw umandar. Ngayon, hinanap po yung lumang C D I mga bro. Chines ko, chinik ko yung wiring, yung harness. Ang wala sa kanya is yung main supply ng C D I. So, sayang nung bili na. Sayang nung bili niya mga bro. Kaya kailangan pagka ganun ang problema nyo, troubleshoot muna bago bili ng pyesa. Para hindi sayang. Yan. trese, twelve point nine, buhay ang motor. Sige, pandarin mo bro. Yan, twelve point eight, twelve point nine.
trese. Buhay ang mini driving.
Buhay, buhay.
Yeah, buhay na yan. Kaya trese. Ngayon, magkakatorse yan pag pinatay mo.
Hmm.
Tapos bumubumba-bumbahin. Oh, di ba?
Galing.
Kahit birito mo, di mo mapapakin. Hindi mo mapapakin siya, boy. Oh, ibig sabihin, yung limiter or yung charger, wala pang, wala pang ano.
Ayos, trese na lang, oh.
Okay yan.
Okay na, okay na.
So, hanggang dito lang yung video natin. Shoutout kay bro. So, bago siya bumili ng tuta. <laughs> Pero ito mga bro, for sale nga yan, thirty-five K. So, walang issue. Problema, ang issue niya pala, nakare, hindi nakarehistro, tsaka yung panel. Ilang taon ba? Sampo?
Hindi, kakapaso lang ngayong taon.
<laughs> Kakapaso lang. Kakapaso lang pala ngayong taon mga bro.